Ano namin is Flex, ano? At may isang kaibigan natin na gustong gumamit ng Wonderlube. Of course, sa ngayon, ilalagay namin dito. Titignan natin kung ano yung resulta ng pagkarga natin ng produkto, no? Wonderlube Maximum Performance. Okay, kakargahan natin.
Innova model ano to?
Innova, no?
Ay, Innova.
Innova model 20
Oh.
2005 pa yan, pero
2005, no?
2005.
may nasa ano, alaga sa
Nako.
Alright.
Parang magiging 2020 yung kanyang performance kasi ito pang Euro 6 tong ano, ang ganda talaga ng langis oh.
mas maganda pa
Okay, isa pa.
Linaw.
Dalawang Wonderlube. Yan, kung gusto nyo gumanda ang hatak ng sasakyan, no? Kung gusto nyo makatipid sa fuel, kung gusto nyo makakomply dun sa pagbawas ng usok, no?
Nako.
Na clean air program ng gobyerno, no? At dito gumamit niyo sa mga mauusok, nag-overheat. Ito yung gamot. The Wonderlube Maximum Performance. Alright.
Ito yung
Okay.
Napapanood niya pala kayo.
Aha, okay po, ito na po. Paandarin ninyo para makita natin yung pagbabago ng andar ng makina.
andarin po ninyo.
Okay? Balik siya. Okay.
Titining yung tunog. Tingnan nyo. Titining yan. Magiging smooth. Tatahimik siya.
dito rin langis niya.
Tatahimik bigla yung andar niya kanina. Makita nyo medyo maingay-ingay. Yan yung mga. Paghahalo niya, mga 2 minuto lang yan. Wala pang 2 minuto. Basta nahalo ng ganyan, okay yan. Pero yung tunog niya talagang maganda.
Kahit matanda na itong ano namin, pwede pa rin tayo.
Oo, 2005, magiging ano to, 2000.
Ito po yung ano niyan, pakinggan nyo yung makina. Napakatinig yung makina. Biglang ang makina niya eh,
Naano ko
Tumahimik.
very smooth.
nga yan sa ano kaya nung sabihin nyo,
Very smooth. Tingnan nyo po, kahit apakan nyo yung, di ba yung accelerator may hassle kanina, may delay. Ngayon wala na. Wala na yung delay. Kasi pagka in-accelerate mo gano'n, parang nauhuli pa yung andar niya.
Galing.
Eto ngayon hindi, pag apak mo, response ka agad siya.
Kung ano yung apak mo, yun ang takbo mo. Yun ang ibig sabihin.
Response siya kagad.
Yun ang maganda ron.
So, makikita nyo mamaya yung pagtakbo nyo na malayo.
Oh.
Ang laki na maititipid ninyo sa fuel.
na, makakatipid din yun. Naano ko na yun sa ano,
Opo.
Ayan o.
Ito po yung nagdadrive, oh. Si Kuya, anong pangalan niyo po?
Pepe.
Pepe.
<laughs>
Makikita kayo sa Facebook, eh. Pepe, Kuya Pepe, no?
<laughs> Yan.
O, di ba, makikita niyo yung pagbabago, tingnan ninyo, pakinggan niyo. Ano po yung masasabi niyo ng pagkarga natin? Ano?
Ang masasabi ko, biglang
Tumahimik.
Tumahimik.
tumahimik yung ano, yung makina.
Tagal yung ano,
Okay. Ano pa po?
On the spot.
Talagang Baka aprobado talaga yung nabili namin sa kaibigan natin.
Ayos.
Ah, yung mga kamukha kong driver, ay nayayayang ko kayong bumili
Gamitin, subukan nyo na to, oh.
The Wonderlube.
ng Wonder Loop.
Okay, pa-picture tayo, pa-picture, pa-picture tayo.
Ayun.
Kaya, kasi ipupost namin sa Facebook, kumuha ka ng ganito, yung mga bago.
Oh, okay.
Okay.
Para picture tayo. Kunin ko yung mga ano.
Doon sa ano ng anak mo, pwede.
Yung motor po sa inyo na po yun. Para testingin nyo doon sa...
Oo. Ibibigay ko nga sana ay ano mo sa mga suki mo,
Libre yun.
Eh, nagpakilala naman na ako dun sa anak nyo.
ha.
Sabi ko, nagkita tayo rito.
Nagkita tayo dito sa ano, oh.
Si Papa Jing mo, in-endorse ka sa akin.
Sinabi siya.
Di po, nag-ring tapos inano ko lang.
Hawakan natin dito, ano, pa-picture tayo.
Yun, yun, yun.
Kaya,
Wonder Maximum.
ay, dito tayo. Dito, dito. Dito tayo, dito.
Yan, yan. Oh.